Tara at pag-usapan natin ang sobrang nainis na si Kimmy na humarang si Julia sa dinadaanan niya. Hindi ito makaalis kaya naman todo busina ito. Humingi na nga ito ng backup kay Paulo at dali-dali agad pumunta ito.
Welcome to Crom Cee Story.
Kanina nga lang paglabas si Kimmy sa Showtime sa studio ay hindi makalabas si Kimmy sapagkat inipit ni Julia at hindi ito makaalis sa kanyang area. Naiinis si Kimmy na talaga bang babang, babanggiin niya na ito. Kaso si Pau ay pumunta agad para tulungan si Kim. Iba na din ang galit nga ni Julia kay Kim kaya naman siya ay gumagawa ng paraan para mapansin at parang tuluyan nga din na hindi napansinin ni Gerald si Kim. Kaya naman ginugulo niya si Kim Chiu. Hindi papayag si Pau na ganyan ang gawin sa kanya. Sabi ni Jose Marie Martesano, huwag mong patulan si Julia, Miss Kim. Huwag mong sayangin ang oras mo sa kanya. Diyos na ang bahala kay Julia. Patawarin mo siya sa lahat ng ginagawa ni Julia sa iyo. Miss Kim, iwasan mo lang si Julia. Mahal ka ng Diyos. Miss Kim, God bless you. Sabi naman ni Dory Castillo, I don't know Julia. Sinisiksik niya si Gerald sa buhay niya. Ang daming lalaki na best pa kay Anderson. Then, use pa both nila ni Kim sa mga issue nila. Very bad itong si Julia at Gerald. Kaya sila minamalas, e bad na artista sila at may mga ugali. KimPau, nananahimik na sila, wala silang kinalaman sa relationship nila. They just become a famous tandem because mahusay sila at gusto sila ng tao and they deserve it kasi wala silang ginugulo na tao. They just do their job at mab- mababait silang artista. Julia and Budoy, hinahamon kayo para Lord mabigyan kayo ng blessing. Sabi naman Tres Liberacion, tuyot-tuyot na tuyot ka kasi si Julia at first love talaga ni Gerald. Wife material si Kim, hindi niga, hindi sa lahat mapagmahal sa pamilya. Ibang-iba kay Julia, pasosyal, mabait sa harap ng kamera, pero walang pagmamahal sa magulang. Na-turn off siguro si Guy. Julia, tigilan mo si Kim, tahimik na ang buhay na. Yan lang chika, na pag-like, share, and subscribe. Thank you.